Paano gare? Ay, iyon. Eh di, magandang araw sa nadaanan ng vlog na are. Ako'y makatesting lang nga. Eh di kung aayon, <laughs> eh di pwede. Dini nga pala kami ngayon sa Tagaytay. Kaysa pahabain pa, ay kita nyo naman na bumungad sa inyo ang tawag ay Puzzle Mansion. Lasa ko na may naanilag dyan sa video ko. Ay nawa nga. Ay di yun na nga. Ang malamang sa itanong nyo kung saan aray, ako di madamot. Pero amoy lumot. <laughs> Siya rin nga pala ay sa lokasyon laang ng Cuadra Street. Di nila ang yan sa may Barangay Asisan, Tagaytay City. Yan na may nasa Google Map na. Ay kaganda din naman niya din eh. Wari kayo mapapahanga din kayo eh. Sa lahat ng puzzle na nakikita niyo din sa vlog na aray, ay iisang tao lang ang gumawa. Pwede din eh, aray tao.
Shout, sumigaw ka.
<laughs> Ay ay, hindi yan. Aray ang aking ibibida sa vlog na aray ang aking ina. Tuwang-tuwa din at nakahada. Parang ako ang magulang eh. Kulang na lang sabihin, ngiti anak sa picture. Ay di, yun na nga. Ay kung makikita niyo ito sa personal ay talagang aakalain niyo ito'y painting. Ang mga yan ay pag idinurot ng inyong mga mata ay sa detalyeng are ay talagang puzzle. Okay, bibida pang kaya ko din are eh. Nagagawa ko rin ako'y bata pa. Ay tiklop ang dila sa pagkakalaking puzzle ay taon pa lang inaabot. Dago na iyan ay wag na nga. Ay di kami lahat ay nakaikot na. Wari ko nga'y gutom sa pagyup-yup at pagbabantay sa mga bata. Ay siya, ay di are. Mag-iisang picture-picture na lang sa lahatan pang remembrance bago tumungo sa susunod naming lokasyon. Yun! Ari na nga ang iniintay. Sadyang ganun na eh pag pinaghahandaan kapag may restaurant kang di napupuntahan at di pa natitimusan. Ay paano, kami papasok muna. Ari naman nga pala ay sa Tagaytay lang din. Ito ay RSM Lutong Bahay. So big shoutout nga po pala sa inyo at sa napakasarap na pagkain at kay gandang ambience naman sa tiyan.
Yan.
Pwede yan, bumaba.
Ay, di, paano ba yan? Ay, di, galit-galit muna. Ako tatahimik muna ngayon. Kami kakain na. Itadakimasu. Kaunta. Nagkaon ka na, love. Salamat sa biyaya, aming ama.
Eh di huyong, pagkahula ng konti, eh di larga na ulit sa Hada. Itong sunod na lokasyon namin ay dini lang naman sa Paradiso Theme Park Farm. Doggy.
Talagat ka, no?
Hi, Doggy. Na pirasong montage.
Check this out.
Okay.
I look good.
Hello. Hey, Dragons! Hey, Dragons!